Ano na kaya ang magagawa natin dito sa ating isang buong manok? Tingnan nyo naman. Alam nyo ba na napakadalang lang mahanap or makita to sa karinderya? Ewan ko ba bakit hindi na nila ganong niluluto to. Pero napakasarap nito. Kaya naman na-miss ko to. Magluluto na tayo. <laughs> Itong ating isang buong manok ay hiwain na natin. So, make sure lang na malinis yan at naalis natin yung ibang excess fats, excess na dugo at mga balahibo. Ayan. Make sure lang na hugasan niyo yan. Ilagay na natin sa isang mangkok. Lagyan natin ng pineapple juice. Dalawang pineapple na lata na juice ang nailagay ko dito. Patis at paminta. Hindi na pala ako naglagay ng asin dito kasi naman maalat-alat na yung ating patis. Mix-mix lang natin. Tapos ibababad lang natin itong ating mga manok. Maghiwa na tayo dito ng ating sibuyas. Medium size lang. Itong ating bawang, pinitpit ko lang yan. Babalatan natin yan isa-isa. Tapos ay, syempre, hihiwain natin ng medyo maliliit. Yung saktong panggisa lang. Ayan. Kung meron naman kayong food processor, ay pwede kayong gumamit para hindi na kayo mahirapan. Patatas. So, inalis ko lang yung medyo pwedeng magamit dun sa patatas. Medyo may bulok na. Same lang din ang pagkakahiwa natin dito sa ating patatas. Carrots pala yun, ha. <laughs> Iprito na natin yung ating carrots, itong ating patatas. Pagsabay na natin, lagyan natin ng salt. Para yan pa lang ay may lasa na. Hanggang sa medyo maluto lang, tapos ay hanguin na natin. Mas masarap talaga na piprito to para maiwasan din yung pagkapanis agad. <laughs> Ilagay na natin at iprito natin itong ating mga manok. Takpan natin. Kung makikita nyo na kumatas na o lumabas na yung juice niyan. Dahil nga naman sinala lang natin ng kaunti at binabad pa rin natin. So hintayin natin lumabas yung natural na mantika. Tapos ay igisa na natin dito yung bawang at sibuyas sa gitna. Ayan. So halu-haluin na natin. Mix-mix lang. Kapag ka nahalo na ng maayos ay yung pinagbabaran, yan na ang magsisilbing sabaw ng ating mga manok. Itong ating pineapple tidbits. So para sa hindi gaanong gusto ng matamis, ay pwede nyong alisin yung sabaw ng pineapple tidbits. Kung tidbits lang ang gusto nyo. Ilagay na natin itong ating pinritong patatas at carrots. At syempre, pampa-creamy, pampasarap yung ating gata.
Itong ating bell pepper, green pepper, salt, and pepper. Ayan. Sa alat pala, kayo na ang bahala kung gaano kaalat ang gusto niyo. Kasi nasa atin naman kung gaano kaalat ang maswak sa ating panlasa. Takpan lang at pakuluan. So gusto ko medyo tuyo-tuyo pa ng konti, kaya inalis ko na or hindi ko na tinakpan to habang pinapakuluan para ma-reduce na yung liquid niyan. Sa puntong ito ay napakuluan ko na ng maayos. Make sure lang na malambot na yung ating patatas at carrots. Ready ready na itong ating pininyahang manok. Mag-toppings lang ng green onion. Enjoy natin itong ating ulam for today. At huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!